Isang mapagpalayang araw sa inyong lahat. Ako si Binibining Mica ela Puda na mula sa kurso ng Batsilyer ng Pansekundaryang Edukasyon na nagpapakadalubhasa sa asignaturang Filipino. Ang Guryon o ang Saranggola na isinulat ni Ildefonso Santos. Ang guryon ay sumisimbolo sa pangarap ng isang tao. Inilalarawan dito na ang guryon ay maihahalintulad natin sa pangarap na kung saan tayo ay nakipagdagitan at makipaglaban sa marangal na paraan. Ipinakikita rin dito ang pagmamahal ng isang magulang sa kanyang anak na kung saan kanya itong pinapayuhan na anumang unos ang dumating, magtagumpay man o hindi, sa kanyang nais na marating, huwag mawalan ng pag-asa at ito ay matutupad din. Inilalarawan din sa tulang ito ang buhay ng tao na kung saan magulo na paminsan-minsan, hindi na natin maintindihan. Subalit ito ay parte na sa karanasan ng isang tao para ika'y tibayin at maging malakas sa pagharap sa buhay. Natutuhan ko na sa bawat problema na ating hinaharap, ito ay nagpapatibay at nagpapalakas loob sa atin na gawin at maging malakas sa pagharap sa laban ng buhay. Sa pagtahak natin tungo sa matagumpay na buhay, naway hindi natin makalimutan magpasalamat sa ating mahal na Panginoon sa paggabay at sa pagbigay alam sa araw-araw. Yun lamang po at maraming salamat.